Ako si Raul, isang simpleng magsasaka na nakatira sa maliit na bayan ng San Miguel sa probinsya. Malayo sa kabihasnan, tahimik at payapa ang aming lugar. Ako'y pinalad na makapangasawa ng isang mabait at maganda na si Clara. Maligaya kami at ngayon, malapit na siyang manganak sa aming unang anak. Ang saya na dulot ng pagdating ng bagong miyembro ng pamilya ay biglang napalitan ng takot at kaba dahil sa mga kakaibang pangyayari sa aming paligid. Isang gabi, habang nagpapahinga kami ni Clara sa aming maliit na kubo, narinig namin ang kaluskos sa labas. Wala kaming ilaw sa labas kaya tanging ang liwanag ng buwan ang nagbibigay tingin sa paligid. Nakaramdam ako ng kakaibang lamig, hindi mula sa hangin kundi parang may matang nagmamasid sa amin. Tumingin ako sa labas ng bintana, ngunit wala akong nakita. Tumingin din si Clara, ngunit siya ay napatahimik na lamang at tila nabalot ng takot. "Nak, ramdam mo ba ang kakaibang pakiramdam?" Tanong ni Clara, hawak ang kanyang tiyan. "Opo, mahal. Baka may ligaw na hayop lang," sagot ko, kahit na ang sarili kong puso ay tila nakatapak sa yelo sa kaba. Kinabukasan, pumunta ako sa tindahan ni Lola Nena, ang pinakamatanda sa aming baryo. Kilala siya sa pagiging marunong sa mga halamang gamot at sa mga kwento ng kababalaghan. Doon, ikinuwento ko ang mga nangyayari sa aming bahay. Bigla siyang natigilan at seryosong tiningnan ako. "Iho, baka may aswang na nag-aabang sa inyong mag-asawa," babala ni Lola Nena. Lalo na't buntis si Clara, at alam ng mga aswang na ang mga bagong silang na sanggol ang paborito nilang biktima. Napakunot ang aking noo. Aswang. Totoo nga kaya ang mga kwentong iyon? Ngunit bilang asawa at ama, kailangan kong mag-ingat at protektahan ang aking pamilya. Nagbigay si Lola Nena ng ilang payo at pananggalang, tulad ng bawang at asin. Sabi niya, maglagay ng bawang at asin sa bawat sulok ng bahay at sa ilalim ng bintana at pintuan para mapalayas ang masasamang nilalang. Sumapit ang gabi at sinunod ko ang payo ni Lola Nena. Nilagyan ko ng bawang at asin ang paligid ng bahay, lalo na sa ilalim ng mga bintana at pintuan. Nasa kama na kami ni Clara, ngunit hindi kami mapakali. Ang mga ingay mula sa labas ay tila mas lumalakas. Ang mga aso sa paligid ay tila nagkakaisa sa pagtahol, parang may nilalang na hindi nila gusto. Bigla, narinig namin ang malakas na pagaspas ng pakpak. Napatayo ako at dali-daling kinuha ang itak sa tabi ng kama. Tumayo rin si Clara, hawak ang kanyang tiyan na tila nakakaramdam ng pag-aalala, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi lalo na para sa aming anak. "Lakasan mo ang loob mo, mahal," sabi ko kay Clara. "Huwag kang matakot." Lumabas ako ng bahay, dala ang itak at isang lampara. Ang liwanag mula sa lampara ay hindi sapat upang palawakin ang aking paningin sa madilim na paligid.
Ngunit doon, sa dulo ng aming bakuran, nakita ko ang isang malaking ibon na may mapupulang mata. Nakatingin ito sa akin ng diretsyo, tila sinusukat ang aking tapang. Hindi ako makagalaw sa aking kinatatayuan. Alam kong ito na marahil ang aswang na binabalaan ni Lola Nena. Dahan-dahan itong naglakad papalapit sa akin. Nang bigla, narinig ko ang matinis na huni nito, parang tinatawag ang ibang nilalang na kasama nito. Napalunok ako ng malalim at hinigpitan ang hawak sa itak. Lumapit pa ang aswang, pero sa aking pagkamangha, bigla itong tumigil at naglakad papalayo. Marahil dahil sa bawang at asin, nagdalawang isip itong lumapit sa aming bahay. Ngunit hindi pa rin ako nakampante. Binalik ko ang aking tingin sa bahay, at nakita ko si Clara na nakasilip sa bintana, takot na takot. "Lumapit ka dito, Raul," sigaw niya na naglalabas ng takot at pangamba. Mabilis akong bumalik sa loob at agad na nilock ang pinto. Sa labas, naririnig ko pa rin ang mga kaluskos at pagaspas ng pakpak. Hindi kami makatulog ni Clara ng gabing iyon. Halos magdamag kaming nagbabantay, takot na baka bumalik ang aswang. Pagdating ng umaga, agad akong nagpunta kay Mang Ramon, ang albularyo ng baryo. Sinabi ko sa kanya ang nangyari, at inirekomenda niyang gumawa kami ng mas matibay na proteksyon. Nagbigay siya ng mga anting-anting na gawa sa mga halamang gamot at mutya na sinasabing mabisang panlaban sa mga aswang. Naglagay kami ng mga anting-anting sa bawat sulok ng bahay, at siniguradong palaging may bawang at asin sa paligid. Pinag-igting ko rin ang pag-iingat, lalo na kapag gabi. Hindi ko na hinayaan si Clara na lumabas ng bahay, lalo na kapag sumasapit na ang dilim. Sa bawat gabing dumaraan, tila lalo akong nagiging sensitibo sa mga ingay at kilos sa paligid. Isang gabi, narinig ko ang malakas na ingay ng mga kaluskos sa bubong. Dali-dali akong bumangon at tiningnan kung ano yon. Nang makita ko ang isang malaking anino na gumagalaw sa ibabaw ng bubong, hinigpitan ko ang hawak sa itak at umakyat sa hagdan. Pagdating ko sa itaas, nakita ko ang isang malaking nilalang na tila kalahating tao at kalahating ibon. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pula, at ang kanyang mga pakpak ay kumikibot habang nag-aabang. Hindi ako nagpatinag. Agad kong sinugod ang nilalang at hinampas ng itak. Ngunit mabilis itong nakaiwas. Ang itak ko'y tumama lamang sa hangin. Muli akong sumugod, ngunit tila mabilis itong gumalaw na parang alon. Bigla, naramdaman ko ang isang matinding kirot sa aking braso. Napaatras ako, ngunit hindi ko ito binitiwan. Nakakaramdam ng sakit ang mga tao, sabi ng nilalang na may mababang boses. Ngunit hindi niyo kami kayang sugatan. Tumingin ito sa akin na may kakaibang ngiti.
Agad kong naalala ang mga sinabi ni Lola Nena tungkol sa mga aswang. Hindi basta-basta kayang sugatan ang kanilang katawan gamit ang ordinaryong mga armas. Kinailangan kong gumamit ng mga anting-anting at halamang gamot para mapigilan sila. Kahit na natatakot, hindi ako umatras. Agad akong bumaba sa hagdan at kumuha ng bawang at asin. Pagbalik ko sa bubong, mabilis kong itinapon ang mga ito sa nilalang. Bigla itong napaatras at sumigaw ng malakas. Ang kanyang mga pakpak ay tila nasusunog sa pagdikit ng bawang at asin. "Napasok ko kayo, Raul," sigaw ng nilalang. "Hindi kayo ligtas dito." Mabilis itong lumipad palayo, ngunit iniwan nito ang isang babala na nagdulot ng matinding takot sa akin. Matapos ang insidenteng iyon, naging mas mahigpit ako sa pagbabantay. Naglagay ako ng higit pang proteksyon sa paligid ng bahay, at palaging may dalang mga anting-anting at halamang gamot. Sa bawat gabi, nararamdaman ko ang presensya ng aswang sa paligid. Alam kong hindi pa tapos ang laban, at kailangan kong manatiling matatag. Sa kabila ng takot, nandoon pa rin ang aking determinasyon na protektahan si Clara at ang aming anak. Lumipas ang mga araw, ngunit patuloy pa rin ang mga kakaibang ingay at pakiramdam ng pangamba. Hanggang sa isang gabi, habang nagpapahinga kami ni Clara, narinig namin ang malakas na pagaspas ng pakpak at mga kaluskos sa labas. Tumayo ako agad at kinuha ang mga panlaban. Tumayo si Clara sa tabi ko, kahit na halatang takot na takot. Biglang bumukas ang pintuan, at isang malamig na hangin ang pumasok sa loob. Kasabay nito, naramdaman namin ang isang malakas na presensya ng nilalang. Ngunit sa kabila ng lahat, nagdasal kami ng taimtim at kumapit sa aming pananampalataya. Sa aming dasal at determinasyon, naramdaman naming humupa ang lamig at unti-unting nawala ang presensya ng aswang. Nagkaroon ng liwanag sa paligid at ang mga ingay ay biglang nawala. Napalitan ng katahimikan ang buong paligid at kami ni Clara ay nagyakap ng mahigpit. Sa mga sumunod na araw, hindi na namin naramdaman ang presensya ng aswang. Marahil dahil sa aming pag-iingat at pananampalataya, nataboy namin ang masamang nilalang na iyon. Nanganak ng malusog na sanggol si Clara, at tuluyang nagbalik ang kapayapaan sa aming tahanan. Sa mga karanasang ito, natutunan ko na hindi lamang ang lakas at tapang ang kailangan sa paglaban sa mga kababalaghan. Kailangan din ng matibay na pananampalataya, tiwala sa sarili, at pagmamahal sa pamilya. Ang mga aswang, tulad ng iba pang mga nilalang ng kadiliman, ay maaaring may kakayahang magdala ng takot, ngunit hindi sila makakapanaig sa pagmamahal at pananampalataya. Ang kwento ko ay isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok at takot, laging may pag-asa at liwanag. Ang mga aswang at iba pang mga nilalang ay maaaring magdala ng takot, ngunit sa pagtatapos ng gabi, ang pagmamahal at pananampalataya ang magpapalaya sa atin mula sa kanilang mga anino.